Hi guys, kain po tayo. Ayan. Ayan yung isa na ano, nagkuha ng ketchup kasi nakulangan siya sa ketchup na isa. So, kain muna ako. Gutom na gutom na ako. May burger siya di, may burger ako dito. So, kunin ko at ipakain ko sa kanya yung burger para ito masira. Para hindi masira ang burger. Yan, pakain ko niya. Pakain ko sa kanya yung burger na yan. Kain po tayo. Spice, chicken spicy ang in-order ko.
Magbigay ng lagayan.
Ano?
Wala daw silang lagayan, ganito lang.
Tapos?
Oh, sabi ko yung lagayan, saan ko lalagayan? Para makasawsaw ako.
Mm.
Alangan naman na kakainin ko lang yung french fries tapos susubo ko rin to. Bago lang yung isa dun eh. Yung hiningihan ko dito, bago lang yun. Parang trainee pa lang.
Mm.
Nakaputi pa lang siya. Ito.
Burger.
Saan galing yan?
Kainin mo.
Saan galing yan? Sabi yan.
Sa akin. Sa amin. Snacks namin. Hindi ko naman naubos kasi dalawa yan.
Sana dinala mo na lang yung kanin mo.
Ha? Anong kanin ko?
Mm-mm.
Anong kanin ko? Oo.
Dinala mo?
Tapos dito ako kain.
Oo, pwede naman.
Ay, umutin mo. Doon na lang sa hotel.
Bye, guys.